Pakialam ko natutulog ka.
What?
Maingay itong motor ko.
Oh shit, not good.
Hello po, good afternoon mga katupi.
Nice.
Bali, andito po tayo sa ano, sa Palingon, Calamba, Laguna. Yan. Bigay natin yung pansit. Tayo pauwi na mga katupi.
Okay.
Nakasan trip ng ni ate, eh, no? Natutulog daw eh. Ay, mo naman patahimikin tong motor ko. Okay ka lang. Ah, palabas na tayo mga katupi. Tingin-tingin muna tayo dito sa Baywalk. Yung sa may, kung tawagin nila ay Baywalk, Calamba, Laguna.
Nice.
Ayan na po. Oh, ang dami na pala tindahan dito. Oy, oy.
Mm?
Walang kaangin-angin mga katupi. Hmm, taas naman na rin.
Pwede na!
Walang tambay mga katupi.
Sana all.
Meron barangay ang tumatambay. O, di ba? Kay ganda ng Baywalk. Dito tayo. O, wala kang makikita dyan. Ito yung isla.
Ngayon mga katabi. Kikita niyo ba yan? Oh, malabo. Madilim ah. Ayan o. Island ah.
Wow.
Baka sakupin pa ng China yan. Hindi tayo dyan. Masyal lang tayo dyan mga katabi. Ay, pauwi na. Ayos naman. Medyo maano lang yung ano. Ayan. Yung tubig. Makiling. Nandito na lang. Salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi. Ride safe po.